Wasak yung bahay. Hmm. Wala ng bubong. Wala ng bubong. Ah. Sa bagyong Tino. Pong, nahurot na ang imong mansanitas nga kauno, no? Anay bunga kay natumba naman ni oh. Mm. Anay ay kamansi oh. Ito yung ano, laki ng puno oh. Nya. Sus. Saging damay. Ang ano, suha. Okay, suha do. Ngay pagkatumba eh. Ayan oh. Buti na lang hindi linagay yung bangka dito. Kay kung dito, damay pa siguro yun. Di naman nakalain naman ko, no, laki-laki ng puno kasi naman mansanitas na ito. Di ba? Bagyong Tino, tinumba ang mansanitas. Ah, ito yung nadagan. Oo. <laughs> Natakpan. Yeah. Hmm, natakpan siya ng ano, ayan oh. Siya maabot. Hmm. Ah, ayan ito yung harang. Problema, ito yung nakatakip sa kanya. Ayan. Hmm. Ah, takip niya. Ah, ayan. Puno-puno sa tubig kasi hindi natanggal yung himboy. Tanggalin na lang ito mamaya. Ito, tanggalin to. Kailangan siyang tanggalin. Ah, diba? Ito yung ano. Ah, ayan bangka isa oh. Sana may-ari niyan? Pangalan nun? Ito yung isa, inusog.
Inusog yung isa. Diyan lang to sa gilid banda. Ngayon, inusog nandyan. Mm-mm. Ayan ang ano, mababa ang dagat. Unas. Ito lang, tanggalaw ng ito yung nagdatag sundang. Dara siguro naguyod. Gagagmay nga kuhan. Ah, niyog. <laughs> Niyog, oh. Nahirapan na tayo magbaba nito kaya nakaharang yan dyan, oh. Nakaharang yung bangka nandyan. Hindi ka matukod ng ko ano. Murag natukod ng timon ba? Na, nabawog man eh siguro. Hindi para gagaan. Nabawog siguro ng timon ano. Ayan, oh. Ayan. Ah. Oh, may lumabas na na barge. <clears throat> Galing Basilisa siguro. Oh, makita pa. Ayan, oh. Hindi mo na. Oh, ah.
Yan, nag-imaw na yung ano, barge. May sariling ano, sariling makina. Yung iba kasing ganyan, hinihila ng tagbot. Ngayon, wala, sariling ano. Sinasabing sariling kayod. <laughs> Haha. Diyan yan. Ayan.